One. So, this is 3 days ko na po siyang ginagamit, no? Ang itong ating face and body. Ito po siya. Face and body serum with retinol and hyaluronic acid of Miss Chong. So, ito po siya, guys. 3 days ko pa lang siyang nagamit. Every other day ko siya ginagamit, guys, sa aking kilikili. So, ipapakita ko sa inyo, guys, na mayroon na siyang pamamalat. So, come on. So, ayan po siya. Kung nakikita niyo po yan. Ayan. Ayan siya, oh. May pamamalat po siya. So, may pamamalat na po yung ating kilikili. At kung nakita mo nyo po, ay pumuputi na rin po yung ating kilikili. So, ayan. O, diba? Sa kabila. So, ayan siya mga mami ko, ha. May pamamalat effect na po yung ating kilikili. So, ayan. So, legit talaga siya na nakakaputi mga mami ko. So, itry nyo rin po ito sa inyong mga kilikili at sa inyong mga dark spot kasi maganda talaga siya. So, check out na nandyan po sa ating yellow basket.